Okay. Magandang hapon sa lahat. Ipapakita ko ang naganap sa maghapon ngayon dito sa ginagawa namin. Laki ng katawan ko, no? Oh. Ah. Ah. Ay. Ayan, kaninang umaga bumili ako ng mga coco lumber doon sa scrapan at saka gumawa ko ng benderan. Kasi solo-solo kami sa paggawa ko, hindi ako nakagawa ng ganyan. Ito na, nagsusolo rin na gumagawa. Oh. Ayan, solo niya rin to. Solo-solo kami dalawa rito, solo-solo. Pero kailangan ako mag-provide ng mga ano dahil yung anilyo niya. Kaya bumili ako ng inassemble ko na benderan. Matapos yun, nakagawa ako ng anilyo. Kasi may ipit na yun eh. Ito naman ang ginawa ko ngayon. Kasi ito, pinahabulan ng another ano dito kasi hangiran din. Tapos doon, hangiran din. Ngayon, sliding kasi ito, sliding. Sliding door yan. Pag diretso kasi, hindi magiging ano ang ano niyan dahil buo yung plywood na yan, buo yan. Kaya kailangan mahati para maganda yung ano ng sliding door niya. Pag mahaba kasi, may posibilidad na bumingkong o whatever in English. Sabi nga, kaya ganyan. Karoon ng layer dito para yung isang, yung dalawang pinto dito yung sliding, dito siya, at saka dito, dito, dito. Tapos ito yung pang-backing. Bago itapal yan, kailangan nakaspiyan na. Pero bukas, isasanding sealer ko rin. Ito. Akitin natin. Ito kasi, maalis to. Wala na to. Magiging ano na to. Magiging dining. Oh, ito na. Siya lang nagbubuo niyan. Manugang ko rin yan na isa. Tapos tingnan natin. Ayan ha. Nung una, sa pagli-layout, nagtulong muna kaming ano rito. Nagano ng metal stud. Pero nung nakapagsimula na kami, eto na. Nung nakapagsimula na kami mag-stud, nung meron gagawin na, pwede nang mag-umpisa yung isa at pwede na rin ituloy nung sa kabila. Sabi ko, dito na ako, dyan ka na. Ayan.
Tapos makikita niyo yung tiles. Siya lang nag-tiles nito. Yung manugang ko na yun, yung nasa baba. Habang naggagawa naman na ako ng mga cabinet. Ganito rin, isa lang ang design ng cabinet. Lahat ng cabinet, isa lang eh. Pero ito, dahil mataas dito, may patong pa yan dyan. Tapos, ito rin, ako rin nagkabit ng hamba. Ako rin ang gagawa ng pintuan nito. Tatlo. As in, solo-solo lang talaga kami. Habang naggagawa si Jan, naggagawa ako. Ito, ang electrical. Akin din lahat, galing dito yan. Dagdag. Blank cover, dagdag. Dagdag. Ayun. Ito na. Pang 3 weeks pa lang namin ito bukas. Pang 3 weeks. Pero nakita nyo, dadalawa lang kami. Is it good or bad? Thank you for watching.